Narito na naman tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo, na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe nito, na sila ay makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na aming Panginoon tagapagligtas. Amen. Dito tayo mag-aral, mga kapatid kaibigan, sa Unang Tesalonika, Kapitulo 4, versikulo 13 hanggang 17. Ito ang pagdating ng ating Panginoon. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 13. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang tungkol sa mga natutulog upang kayo'y huwag malungkot na gaya ng iba na walang pag-asa. Ito ang sinasabi. Ang iba walang pag-asa. Pero tayo nga mga nananalig kay Kristo, mga tumanggap kay Kristo, may pag-asa tayo. Ang sinasabi ditong natutulog, mga patay ito, mga patay na itong mga tao na ito. Natutulog na walang pag-asa. Pag ikaw ay hindi sumampalataya kay Kristo, pag ikaw ay hindi nananalig kay Kristo, pag ikaw ay hindi tumanggap kay Kristo, ang sabi dito, walang pag-asa. Ayan. Yan ang sinasabi dito, walang pag-asa.
Pag ang isang tao namatay na hindi ligtas ngayon buhay pa, wala na pag-asa. Yan ang ibig sabihin dito. 14. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 14. Sapagkat kung tayo'y sumasampalatayang si Jesus ay namatay at muling binuhay, ay gayon din naman sa pamamagitan ni Jesus ang mga natutulog ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Yan ang sabi dito. Dadalhin ng Diyos doon sa kanyang kaharian ang mga natutulog nga mga ligtas, dadalhin ng ating Panginoon doon sa kanyang kaharian. Ito pangako ito ng Diyos. Basta ikaw ay sumampalataya at nananalig kay Kristo, pag ikaw ay tumanggap kay Kristo, kasama ka na dadalhin doon sa kanyang kaharian. Yan ang ibig sabihin dito sa 14. 15. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 15. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, na tayong nabubuhay na natitira hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi mauuna sa anumang paraan sa mga natutulog. Ang mauuna yung mga namatay. Una silang babangon para isama doon sa kaharian ng Diyos. Yan ang ibig sabihin dito. Hindi tayo mauuna. Tayong pagdating ng Panginoon, mga buhay pa tayo, hindi tayo mauuna. Ang mga namatay, yun ang mauuna. Ayan ang ibig sabihin dito sa versikulo 15. 16, ito ang sinasabi dito sa versikulo 16. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, May tinig ng arkanghel at may trumpita ng Diyos, at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Ang mga namatay nga nananalig kay Kristo, mga tumanggap kay Kristo, babangon muna. Ayan ang sinasabi dito. Pag ikaw ay ligtas, babangon ka. Pag tunog ng trumpeta ng Diyos, bubuhayin muli ang mga patay nga sumasampalataya kay Kristo, mga tumanggap kay Kristo. Ayan, bubuhayin ng Diyos yan. Last verse, 17. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 17. Pagkatapos tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin, at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Kasama natin ang Panginoon doon sa kaharian ng langit. Sasalubong tayo sa Panginoon pag tayo ay mga ligtas. Pero pag hindi tayo ligtas, hindi tayo makasama. Dahil ang mga ligtas lang ang makakasama sa pagbabalik ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, kaibigan, ngayong umagang ito, kung sino man ang hindi nakakatiyak sa kaligtasan, tiyakin natin ang ating kaligtasan para pagbalik ng ating Panginoon, kasama tayo doon sa kanyang kaharian. Baka magtanong kayo, paano ba pagtiyak? Lumapit tayo kay Kristo. Humingi tayo ng tawad sa lahat ng ating mga nagawang mga pagkakasala. Aminin natin na tayo'y nagkakasala. Pagkatapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, manalig kay Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Iyan ang katiyakan sa kaligtasan. Nasa pananalig ang kaligtasan.
Manalig kay Kristo. Yan. Tanggapin si Kristo. Pagkatapos natin tinanggap ang ating Panginoon, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ikaw ay bagong nilalang na. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Ikaw ay pinanganak muli sa Espiritu. Ayan ang katiyakan sa kaligtasan, mga kapatid, kaibigan. Pagkatapos mong nabautismuhan, sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil, huwag burahin ang utos ng Diyos. Dahil ang sabi ng ating Panginoon sa 1:14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ayan ang sinasabi ng ating Panginoon. Eh, patupad ang kanyang mga utos. Kaya ang Diyos naglagay ng palatandaan. Ano ang ginawa ng palatandaan ng Diyos? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel 20:20. Ginawa ng Diyos ang Sabat na palatandaan. Binasbasan itong araw na ito. Ibinukod para sa Diyos. Para tayo ay sumamba sa Kanya sa araw ng Sabat. Kaya mga kapatid, kaibigan, sa bagong langit, bagong lupa, ang samba roon ay Sabat. Hindi Linggo. Basahin natin ang Biblia at paniwalaan natin ito dahil ang Diyos ang may sabi nito. Isaiah Kapitulo 66, versikulo 22 hanggang 23. Ang sinabi sa versikulo 22, mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Mababasa mo yan, tiyak. Mababasa mo yan. Bagong langit, bagong lupa. Mababasa mo yan. Sa versikulo 23, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, may Biblia kasi ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Pag nabasa mo yan, Sabat yan, hindi yan Linggo. Pero dito sa hawak ko nga Biblia nga ginagamit ko ngayon, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos sa araw ng Sabat.
Pagligtas ka. Pero pag hindi ka ligtas, hindi ka makapasok doon, hindi ka makapagsamba doon. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan na hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon noon ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Pero, kapatid kaibigan, pag pangalan mo ay nakasulat sa aklat ng buhay, makapasok kayo roon at makapagsamba kayo roon sa araw ng Sabat. Sambahin ang Panginoon sa Espiritu at sa katotohanan. Ayan. Ito, kapatid kaibigan, ito katotohanan. Ang Diyos ang may sabi nito, hindi ako. Ginamit lang ako ng Diyos bilang instrumento para maipahayag ito sa buong mundo, para malaman ng tao na may samba roon sa bagong langit, bagong lupa. Ang samba roon ay Sabat, hindi Linggo. Basahin niyo ang Biblia para kayo na ang bumasa, kayo nang umunawa, kayo nang umintindi. Dahil ito, katotohanan ito. Para ang tao ay makapunta ron, hindi na siya magtanong, bakit Sabat ang samba? Sa lupa ay Linggo. Hindi na magtanong dahil dito pa lang sa lupa, tinuturuan na tayo ng Diyos na ang gusto niyang araw na sambahin siya ay Sabat. Hindi Linggo. Dahil itong mundo na ito, ginawa ito ng Diyos sa loob ng 6 na araw. Ginawa ito. Anong araw na ginawa ito ng Diyos? Saan nag-umpisa? Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, hanggang Biyernes. Ito ginawa ng Diyos itong mundo na ito. Pati tayo, ginawa ng Diyos. Pero sa ikapitong araw, ang sabi ng Diyos, siya ay nagpahinga. Bakit napagod ang Diyos? Hindi napapagod ang Diyos dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Sinabi ng Diyos na siya ay nagpahinga para tayong kanyang mga anak, mga nilalang, mga hinirang, sumamba. Hanggang dito na lang tayo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na yung manalangin. Ama namin Diyos, na makapangyarihan. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Salamat sa mga salita na aming napag-aralan ngayong umagang ito. Basahan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng bawat kapatid kay Panginoon sa iyo, upang sila makakilala sa at ikaw ang bilang Panginoon. Ito ang aming hiling at aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon.